In 2024, I will be... Ano kaya ako ngayong 2024? Tingnan nga natin. Sana okay ito ah. Eh, tingnan natin. Sana ay okay ito. Oh my God. Oh Lord, huwag naman, Lord. Mariusip. Huwag naman. Iba naman. Next nga, next. Baka meron pang mas okay dito. Lord, wag naman ganun na. Iba naman. Oh my God. Bakit ganun lagi na lang? Parent na po ako. Diyos mio. Huwag naman. Ne, isa pa. Huwag naman ganun, God. Finally finish me. Ano yung project yun? Project sa school? Sus Mariusip. Isa pa nga, isa pa nga, isa pa nga. Lord, iba naman yung maganda. In love.
Wow.
Ayan, maganda Lord yan. In love talaga. Oo, may in love talaga ako sa asawa ko. Thank you po. Sunod naman. Try tayo. Try ng try hanggang sa maging maganda yung makuha natin. Sus Mariusip. Bakit? Huwag naman, God. Huwag naman. Hindi pwede ma-depress. Isa pa nga, isa pa. Get your dream job. Oh my God. Sana nga okay na to. Sana nga magte-trending lahat ng mga vlogs ko.
Wow.
Isa pa. Mukhang magiging maganda yung kapalaran natin ngayon ah. Kasi, ano ba naman? Huwag naman. Papa Jesus, huwag. Huwag. Scared. Ano pa ba? Isa pa, isa pa, isa, isa pa. A better person.
Wow.
Oo naman. Siyempre, lagi naman po. Opo, Lord. Ayan, baka i-bless na ako nito. Sunod na to. I-bless na ako nito. <laughs> Teka lang. Mananalig muna tayo ng taimtim. Ano ba naman? Huwag naman, Lord. Hirap magkasakit. Walang mag-alaga sa akin. Huwag naman, please. Next na lang. Next. Isa pa. Baka sakaling ito na yung kakayaman ko. Ay, ito na nga, Lord. Thank you. Makatumama na ako sa loto nito. Tataya ako nito mamaya. Thank you. Ayan. Ano pa kaya? Ano pa kaya yung mga mangyayari sa akin ngayong 2024? Ay, napakagandang balita po. Laging still alive. Opo, God. Thank you. Yes. Oh, last na to. Last na. Last na to. Dapat taimtim yung panalangin natin kasi last na to.
Oh no!
Ay, sus Mariusip. Papa Jesus, huwag naman. Nakakatakot na po. Diyos ko, Lord. Okay na po ako dun sa panalangin ko dun sa una. Tama na.